Gumawa ako ng survey kung bakit ba nagpipaid yung mga network marketer sa ginagawa ng business. Nag-survey ako sa 100 marketer, 100 na network marketer, at sinagot nila yung top 3 kung bakit nagpipaid yung mga marketer, kung bakit rin sila nagpipaid at nagkukwit na lang at hindi na ginagawa yung business, kinakalimutan nila yung mga dreams at goal nila. Kaya sa video na to, tuturo ko sa'yo kung ano yung tatlong bagay kung bakit sila nagkukwit at pwede rin na mabigyan ng solusyon para iwasan mo na mangyari sa'yo yun, dahil bibigyan kita ng solusyon kung paano na hindi mo na mahaharap pa yung ganong sitwasyon. Dahil napakahirap kasi ng ganong senaryo na bukas na bukas na talaga yung isip mo na dito sa ganitong industry ay makukuha mo yung time and financial freedom. Pero ang nakakalungkot nga lang, dahil dun sa tatlong bagay na yun, ay tatalikuran na kayo yung mga pangarap. Ayoko mangyari pa sa'yo yun. Kaya sabihin niya, tuturo ko sa'yo kung ano yung kailangan mong gawin at kung ano yung solusyon para dun sa tatlong bagay na yun na hindi mo na maranasan pa. Okay, papakita ko sa'yo kung ano yung tatlo na yun. Ito yung number one na talagang iniiwasan. Or, ito yung na-experience talaga ng mga marketer. Sulat natin dito, number one. Number one. Ito yun. Nauubusan sila ng panggalaw. Anong ibig sabihin ng panggalaw na yan? Kaya wala nang panggalaw. Ibig sabihin wala na silang pera. Wala na silang pera sa kaka-invite nila doon sa mga prospect nila. Ang ganito kasi ang nangyaring senaryo sa ganitong industry. Drawing muna tayo din. Ito si, sabihin natin ito si network marketers. Si network marketer. Nakita niya yung business na talagang tuwang-tuwa <laughs> talaga siya dahil nalaman niya na sa ganitong industry ay matutupad na niya yung mga pangarap niya. Kaya, yung nag-join siya sa ganitong industry, yan, tuwang-tuwa siya, iniisip niya kagad na malaki ang kikitain niya. Kaya ang ginawa, nag-invite nang nag-invite nang nag-invite nang nag-invite sa mga KKK, kamag-anak, kakilala, kaibigan. Ngayon, yung nag-invite na siya sa kamag-anak, kakilala, kaibigan niya. Siyempre, dinadala niya sa office. Siyempre, lilibre mo yan ng pagkain. Lilibre mo yan ng pamasahe. Parang kagaya na nangyari rin saan, ganun yung ginawa ko yun. Nilibre ko, alas nagagastos ko dun mga around 500 pesos, mga ganun. Tapos, hindi rin magjo-join pag tinanong pagkatapos ma-presentan. Pag tinanong mo, sasali ka ba? Next time na lang, pag-iisipan ko, ganun yung sasagot. Ngayon, ganito naman yung nangyari kay marketer, kay network marketer.
Invite siya ng invite. May napapapunta naman siya. Kaya nga lang, iniisip niya kikita siya ng malaki eh. Dahil ini-invite nga niya yung mga prospect niya eh. Pero sasabihin sa kanya, pag-iisipan na muna or hindi magjo-join. Hanggang sa pinapalop ng pinapalop ng pinalop niya, na habang pinapalop niya, palayo ng palayo yung prospect niya hanggang ang nangyari nun, nagmukha na talaga siyang parang naghahabol talaga sa mga prospect. Hindi naman dapat ganun. Dahil tayo ngayon may dala ng opportunity, kaya kailangan tayo mas mataas doon sa mga prospect natin. Kaya ang nangyari, kala niya malaking kikitain niya, pero maliit lang. Or wala pa nga. Wala pa nga minsan. Ang nangyari kay marketer, kay network marketer, syempre, nalungkot si network marketer. Yan ang isang bagay kung bakit nag-quit ang mga network marketer sa business na ganito. Dahil nauubusan sila ng panggalaw. Eh, bakit ba sila nauubusan ng panggalaw? Dahil mga negative. Ito na yung pangalawa. Dahil mga negative, yung mga nai-invite nila, mga negative yung napapakitaan nila ng offer nila. Ito nga yung KKK. Itong KKK na to, kamag-anak, kakilala, kaibigan. Dahil kung bago ka pa lang sa ganitong business industry, syempre, wala ka pang masyadong kakilala talaga. Yung same cold market, yung talagang totally strangers talaga, hindi mo talaga pwedeng recruit and invite yun dahil hindi ka nga kilala. No? Kaya ang mangyari, ang kamag-anak, kaibigan, kakilala, yun lang muna yung papakita mo ng opportunity mo, yung i-invite mo. Ang tawag dyan ay warm market. Yan, warm. Yan yung warm market mo. Pero most of the time, yung warm market mo, ay yan pa yung magre-reject sa'yo, yan pa yung lalaitan yung business opportunity mo, yan pa yung mga tao hindi maniniwala sa'yo, pero hindi naman nila kasalanan, hindi mo rin naman kasalanan yun. Yung mga KKKKK. At 97% ng mga network marketers ay nararanasan yung ganyan sa mga KKK, na puro negative yung nadadala na sa office. Kaya sila naubusan ng panggalaw dahil sa kaka-invite ng mga negative ng mga prospect yung KKK nila. Pero hindi naman kasalanan ng mga kamag-anak, kaibigan, kakilala yun dahil hindi pa sila open mag-business. Ibig sabihin, talagang hindi pa nabubuksan yung isip nila na pasukan yung business. Ibig sabihin, nag-e-enjoy pa sila sa trabaho nila. O kaya hindi pa nila nare-realize na kailangan nila mag-business. Kaya ang nadadala, mga negative, yan yung pangalawang problema eh. Negative, yung mga prospect. Kaya nauubusan na, wala nang panggalaw, wala nang money, si marketer, kaya malungkot siya. Pangatlo, dahil nga bago siya, wala siyang lack of skills sa pagmamarket.
Dahil nga wala na siyang panggalaw, wala na siyang pera, hindi na siya makakapunta sa office para mag-training. Dahil nga wala na siyang pera, ang ginawa niya kasi nag-recruit kagad siya, nag-invite siya kagad, hanggang naubos yung pera niya pang puhunan niya. At ito ang nawala sa kanya, skills na kailangan niya, na tinuturo sa seminar na umaten ka lagi ng seminar para matuto ka kung paano mababago yung mindset, maging motivated ka lagi at gawin yung business. Kaya nga lang dahil wala nang panggalaw si marketer, nawawala na rin siya <laughs> ng paraan para makapag-aral ng mga skills na kailangan sa pagmamarket dahil nga wala na siyang pera eh. Kaya sobrang lungkot ni network marketer. Yan yung tatlong bagay kung bakit nagpe-fail yung mga network marketer, kung ba't sila nagko-quit. Hindi nila kinakaya yung tatlo na yan. Yung wala na silang panggalaw, negative yung mga prospect, wala silang tamang education sa pagmamarket, hanggang sa nag-failed, hanggang sa bumalik na siya sa pagtatrabaho, si marketer, na kinalimutan niya yung mga dreams at goal niya dahil una nalaman niya na dito siya, dito niya makukuha yung time and financial freedom na deserve niya. Pero paano ba natin masusolusyonan yung ganyang problema? Yung wala ng panggalaw, mga negative yung mga prospect, yan lack of skills. Ito yun. Gamit ang affiliate marketing. Pray muna natin to. Ano ba yung affiliate marketing na yan? Itong affiliate marketing na to, itong program na to, ay nagbo-work talaga sa internet 100%. At marami na rin naging successful dyan sa affiliate marketing na yan. Dahil ano ang kailangan para gumana yung affiliate marketing na yan? Kailangan mo lang ng internet connection. Kahit nasa bahay ka, magagawa mo yan. Isulat natin. Tanang affiliate. Yan, affiliate marketing. Yan, affiliate marketing na yan. Ano ba yung example ng mga affiliate marketing dito na medyo familiar ka? Yung Lazada. Isa yung affiliate marketing na pwede kang mag-register doon, mamimili ka lang ng... Ibig sabihin, pag nag-register ka sa Lazada, bibigyan ka ng link ng company. Ito yung example. Example na to, link eh. Yan. Yan, WW, sabihin natin na <laughs> Lazada. Example lang yan. Lazada slash username. Yan. Ngayon, yung affiliate program na yan, kapag yung mga produkto, nagbenta ka ng produkto sa Lazada, magkakaroon ka ng affiliate link. Yung affiliate link na yan ang gagamitin mo. Kapag may bumili dyan sa link mo, ibig sabihin pag may prospect ka na, halimbawa nagbebenta ka ng, sabihin natin na mga, sabihin natin gadget, sabihin natin ang bebenta may GoPro, yung camera na maliit na pwede sa tubig. Ngayon, kapag may nag-click ng link doon sa link mo at papunta doon sa binebenta mo na gadget, yung sabihin natin GoPro Hero na camera, magkakaroon ka ng percentage. Kikita ka.
Ang ano mangyayari nun, pinakita mo na yung link mo sa prospect mo, tapos pag nakita niya na yung binibentang produkto, pag binili niya yun, automatic, dahil nag-click ng link mo, yan, example, www.lazada/username, nag-click dyan sa link mo, kikita ka. Yan yung example ng affiliate marketing. Marami rin naman mga affiliate marketing program ang nagwo-work dito sa internet. Papakita sa isang affiliate marketing na kung paano ka kikita ng malaki sa internet at masusolusyon yung tatlong problema na sinabi ko kanina. Ito yun, ganito yung nagwo-work nun. Sabihin natin na itong mga araw na to, itong mga araw na yan, nagre-represent yan sa mga tao. Yan. Yan, tao. Tao na mag-kiklik ng link mo. Yan, link. Yan, yung tao magkiklik ng link mo. Yan. Example ngayon kanina, yan, www, sabihin natin www company, yan, company slash username. Yan, o kaya, lagay natin dito, company.com slash username. Yan. Kapag, ang gagawin mo lang naman, magpapaklik ka ng link mo. Kapag yung prospect mo, kinlik niya na yung link, katumbas nun, may one visitor ka na sa internet. Ang katumbas nun kung sa offline, parang nangyari nun, di ba, yan, link na yan. May isang tao na nag-click ng link. Ang katumbas nun sa offline, para ka may isang prospect na hinila mo at nadala mo sa labas ng office mo. Ibig sabihin, pag nag-click siya, ang katumbas nun sa offline, yung prospect mo na dala mo lang sa labas pa lang ng office, di pa siya nakakapasok. Ibig sabihin, sa internet, isang tao lang, pag nag-click ng link mo, ibig sabihin, parang may one prospect ka na kaagad na hindi mo kailangan mang libre pa ng pamasahe. Pupunta sa office, libre mo pamasahe. Ngayon, syempre, yung prospect sa offline, kung sa offline, na nasa labas siya ng office, nakatayo na siya doon, yun yung pag-click ng link. Ngayon, hanggang mangyayari nun, yung prospect mo naman ay papasok na syempre doon sa office at may mga receptionist na igaguide siya doon sa front desk. Ang katumbas naman yun dito sa internet ay itong pagka-click niya ng link, mapupunta siya dito sa isang parang pinto ng business mo. Ang tawag dyan ay lead capture page.
Yan, lead capture page. Baba muna natin to. Yan, ang tawag yan ay lead capture page. Ano meron dyan sa lead capture page na yan? Meron ditong headline patungkol dun sa business opportunity mo. Tapos meron ditong name at email. Name at email. Yan. Yan. Ibig sabihin, kung sa offline natin i-relate, yung una muna, di ba, nag-click ng link. Parang nadala mo pa lang siya sa labas ng office. Kung sa offline yun. Tapos, pag pumasok siya sa loob, gag-guide siya ng mga receptionist, sasabihin, "Sir, dito po kayo sa front desk, lagay niyo muna yung name at contact information niyo. Tapos pwede, pagkasapot yung sulat, pwede na po kayo maupo at makinig sa business seminar." Sa internet naman, pagka-click ng link, mapupunta siya sa isang page at kusa na ilalagay niya yung name at email na dyan dahil interesadong interesado siya na makita yung business opportunity. Tapos, itong tao na to, ang tawag dito sa mga tao na magkiklik ng link mo ay traffic. Yan. Ang tawag yan, traffic. Ngayon, pagka-click ng prospect mo, mapupunta sa isang page, itong lead capture page na may headline dito patungkol dito nga sa video presentation. Yan, video presentation. Video presentation or ng business na in-offer. At parang ganito rin sa online. Pagka-click ng link, mapupunta siya dito sa lead capture page. Parang ang nangyari yung prospect mo ay nandun na sa front desk na lalagay niya yung information niya. At ang maganda dito sa internet, kusa na prospect mo maglalagay ng name at email niya. At pagkatapos malagay yung name at email, mapupunta na naman siya sa isang page at doon mapapanood niya yung video presentation. Anong katumbas sa offline nun? Pumasok na yung prospect mo at nanood na ng business seminar nyo. Ngayon, pagkatapos na nandito na sa, sabihin ito yung first step muna. Ito yung first step. Second, magki-click. Third, magsa-sign up sa lead capture page. Fourth, panonoorin na yung video presentation. Tapos yung pag nagustuhan niya yung video presentation, kung ano yung ino-offer dito na product, may kiklik na naman siyang link. Ito yung tinatawag na merchant. Ito na lang natin dito sa taas. Ito, sa taas yan. Ito, merchant. Ayan. Yung merchant. May video instruction dyan na sinasabi kung paano siya makapagpadala ng payment. Yan naman yung pang fifth step. Ayan. Ngayon, ang maganda dito sa affiliate marketing program na to, mamimili lang yung prospect mo kung ano yung pinakamalapit na Halimbawa, sa remittance, doon siya magbabayad. Ang example nito, yung Dragon Pay. Halimbawa, Cebuana Lhuillier, LBC, doon siya magbabayad, Bayad Center, 7-Eleven, yung sa Dragon Pay. Or kung ano yung malapit na bangko sa kanya, doon na siya magbabayad. Yung prospect mo. Una muna, kasi prospect mo, ay traffic muna. Ang second step, nag-click siya ng link. Pagka-click niya ng link, mapupunta siya sa isang page, sa landing page, at lalagay niya yung information niya dahil interesado siya dyan sa business opportunity mo. Tapos pagka-sign up niya, mapupunta naman siya sa another page. Yun yung pang fourth step. Tapos pag tinapos niya yung video presentation, pag nagpasya siya na gusto niya na magbayad, ito na yung fifth step, yung magbabayad na siya sa merchant. Tapos ang maganda, siya pa yung pipili ng pinakamalapit na option sa kanya. Kunyari sa bank, ano yung bank na malapit sa kanya. Yan. Ngayon, ano yung tatlong ano yung nasolusyonan? Ibig sabihin, ano yung nasolusyonan na affiliate marketing program na to? Yun nga, una muna, ang nasolusyonan nito, yung walang panggalaw. Dahil kahit nasa bahay ka pa lang, kahit pala nasa bahay ka, magagawa mo yung business mo dito sa affiliate marketing program na to. Na ito nga si prospect, na magkiklik ng link. Nasa bahay lang siya nang ginawa niya yan. Pagkatapos, nilagay niya yung name at email niya dyan. At pagkatapos, pinanood niya yung video presentation, nasa bahay siya. At nang nakita niya na yung isa pang page, yung kung paano siya makapagbayad, namili na lang siya ng malapit sa kanya at mas maganda sa prospect mo yun dahil malapit lang sa kanya. Kaya siya nakapag-join dito sa affiliate marketing at nagkaroon ka ng komisyon dahil nga sumali siya sa business opportunity mo dito sa affiliate marketing. At ang maganda dito, ang nangyari dito, ikaw din na hindi mo na kailangan mamasahe, nasa bahay ka rin naman, ang ginawa mo lang, nag-Facebook ka at nagpa-click ka lang ng link. Ang trabaho kasi ng affiliate marketing ay magpa-click ka lang ng link mo. At hayaan mo na ang sistema magtrabaho nun. Hindi kagaya sa offline na pag mag-i-invite ka, sasama mo talaga yung process mo step by step, libre mo ng pamasahe, libre mo ng siyempre papakainin mo pa. Talaga maubusan ka talaga ng pera. Ibig sabihin mawawalan ka ng Yan nga yung nangyari dyan. Kaya ang nasolusyonan, yung walang panggalaw, ang solusyon dun, ito affiliate marketing. Kaya nasa bahay ka lang, kikita ka. Pangalawa, yung negative na prospect. Yan naman yung pag-aaral natin, yung pangalawa na puro negative na prospect. Ngayon, may papakita ko sa inyo na isang program, isang affiliate program. Ang program na to ay nakatulong na rin sa mga maraming Pilipino. Ito yung Ascending Profit System, yung apps, na kung paano natin mabibigyan ng solusyon dahil yung pangalawang problema na puro negative. Okay, burahin lang muna natin itong affiliate marketing. Burahin lang natin.
Itong apps, itong Ascending Profit System. Ano bang meron dito sa apps na to? Dito sa Ascending Profit System, tuturuan ka namin kung paano mo mahanap yung mga target market mo na magkiklik lang ng link mo. Ibig sabihin yung problema kayo na negative yung prospect, dahil nga dito sa affiliate program na to, itong Ascending Profit System, na ituturo namin sa iyo kung paano ka makahanap ng mga positive na prospect in target market mo na magkiklik na magkiklik na magkiklik ng link mo. Ibig sabihin yung traffic, yung maraming positive na prospect na magkiklik ng link mo. Kapag nag-click ng nag-click ng link yung mga positive na prospect, syempre, hindi lang namang isa yan. Pwedeng sabay-sabay na 100 na makakita niya yung link mo. Kaya 1,000, 5,000, unlimited ang pwedeng makakita. Kaya halimbawa oras-oras, 20 na nagkiklik ng link mo. At or kung isipin mo 20 kada oras ang nagkiklik ng link mo, ibig sabihin, katumbas doon may 20 na, meron kang 20 na prospect na nakakapanood ng video presentation mo, ng business opportunity mo, na pwede kang kumita ng paulit-ulit dito sa affiliate program. Itong Ascending Profit System. Yan yung solusyon na yan yung solusyon sa problema ng negative yung prospect. Dahil sa Ascending Profit System, itong tinatawag na 30 tip. Itong 30 tip na to, 30-day trial implementation, tuturuan ka namin ng traffic, kung paano, ang trabaho lang kasi ng business natin di sa affiliate marketing, ay ang magpa-click ng mga high quality types na prospect sa link mo. Para marami makakita ng business opportunity mo at maraming sumali sa'yo para kumita ka ng malaki dito sa internet. Diyan sa 30-day trial implementation. Tapos, yung lack of skills, tuturo dito naman sa one-on-one coaching, ay tuturuan ka namin ng mga mindset ng mga successful entrepreneur na para pag napasa sa yung mindset na yun ay magiging open ka talaga sa business at lalong lalalim yung foundation mo dito sa internet marketing, dito sa one-on-one coaching. Tapos yung program na Ascending Profit System, yung tinatawag na 10-step training video, yung foundation ng internet marketing na malalaman mo dun sa video na yon para kumita ka ng malaki dito sa internet. At yung pangatlong problema kayo na sinasabi ko, yung lack of skills, ay mawawala na yun dahil tuturuan ka namin dito sa Ascending Profit System ng apps, itong affiliate program na to, kung paano ka lang kikita ng malaking pera kahit nasa bahay ka lang. Yan nga yun. At tandaan mo lang, kailangan mo ng traffic, tapos magkiklik ng link mo, pupunta sa LED copy page mo, at makikita yung video presentation, at mapupunta sa merchant, pag gusto niya na yung business, babayad na siya, at mamimili na yung prospect mo na malapit sa'yo. At magagawa mo yan nasa bahay ka lang, yan affiliate program na yan. Ngayon, gusto kong tanong sa'yo.
May option ka ngayon na pwedeng gawin. Option A, ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo dun sa offline marketing kung nagbibigay talaga sa'yo ng resulta yan. Tuloy mo yan na nagbibigay sa'yo ng resulta yan. Pero kung di yan nagbibigay ng resulta sa'yo, ito na siguro yung time para gumamit ka ng ibang paraan para maging successful dito sa ganitong industry. Dahil kaya mo nga yung ginagawa dahil sa family mo, di ba? Ibig sabihin, kailangan maging loyal ka sa pangarap mo, maging loyal ka sa mga goals na gusto mo ma-achieve. Yan yung option A. Option B, i-click mo yung link sa taas ng video na to para malaman mo kung ano bang meron dito sa Ascending Profit System. Ito itong affiliate program na to. At para mas malaman mo ng detalyado yung mga kailangan mong gawin, kung paano ka magkakaroon ng lahat ng yan. Tawag sa lahat yan, marketing funnel eh. Lahat yan 100% na nag-work sa internet. Kaya kung gusto mong mapag-aralan, kung gusto mo lang naman, option lang naman na mapag-aralan itong Ascending Profit System, ay i-click mo yung link sa taas ng video na to. At pagkatapos, mapupunta ka sa isang page, <laughs> dito nga sa yung lead capture page, para mapanood mo yung video presentation na makakatulong sa'yo kapag pinanood mo yun. Once again, my name is Angel Christopher Sonza. I hope na this video serves you, na marami ka natutunan sa video na to, na nasolusyonan yung problema, na walang panggalaw, negative yung mga prospect, at walang saka lack of skills sa pagmamarket, ay masolusyonan nitong Ascending Profit System na to. Kaya yun nga yung option mo, doon manatili ka pa rin dun sa dati mong ginagawa, or tumuklas ka ng bagong strategy dito sa internet para makuha mo yung time and financial freedom na deserve mo. Kaya ang gawin mo, click mo na yung link sa taas ng video na to at para mapanood mo na yung video presentation na sinasabi ko na makakatulong sa'yo. Once again, my name is Angel Christopher Sonza. See you sa mga susunod na video.